Kung gutom ka, may pagkain sa labas. Lena, ano bang problema mo? Ha?
Hindi mo alam? Alam mo ba kung gaano kasakit sa akin na si Marites yung makita ko na katabi mo habang pinopromote ka? Ha? Laging yan, yan lang babae yan yung inuuna mo eh.
Asawa ko si Marites.
Eh paano naman ako? Paano kami ng anak mo? Rigor, baka nakakalimutan mo, ako yung kasama mo sa trabaho. Kaya ako yung mas nakakakilala sa'yo kung sino ka sa pagiging pulis. Kaya dapat kung may katabi ka sa promotion, ako yon! Ako dapat yon, hindi si Marites! Si Marites na lang lagi! Si Marites na lang lagi iniuna mo! Siya na lang lagi pinipili mo! Nakakagago ka na eh!
Hindi kita asawa, Lena!